Nakaabot na ta mga kabuhay sa gikan sa laod, no. Ya, ang atong kuha karon. Ayan, bayada. Okay. Ang among kuha karon, duha lagi kabuk tangigi. To. Atong kuha. Kaya ang himuon nato ani mga kabuhay, ang atong himuon ani sugbaon tan lang ni. Ang usa atong sugbaon ug ang usa atong kilawon. Okay. Ito po ang eh hay may atong sugbaon na da. Ito. Ito po ato ni siyang ihawin.
Buhay Dagat Vlog, ay inspirasyon.
O sugbaon. Ito, yung malaki.
Gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag ng dedikasyon kung ano man ang ating nais.
Ito mga tres kilos. Ito. Ito po, yung mga dos kilos. Ito, kilawin natin. Ito. Ato ni siyang kilawon. Kaya ay mo naman ni mga kabuhay, amuwasan ni siya limpyuhan. Ato na yung taguron, human na to pag human na to paglimpyo. Ito po ang laman loob niya.
Lahat ng bagay dapat paghirapan.
At tapos na to nakuhaan siya.
Dito ay sigurado, daming matututunan.
Yan.
Tara, samahan nyo dito sa buhay dagat.
Ito, tapos na. Siya na kuha na to niya. Ito pong pangkilaw na to.
Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat.
Yan na niya. Ato sa namutang lamas para mamarinate na to ang atoang uh, pang-ihaw, sinugba.
Sadyang kakaiba, hindi araw-araw swerte, madalas ay malas pa.
Ito po ang atong lamas. Sige.
Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko para araw-araw ang pamilya ay merong isubo. Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat daong may dala-dalang ngiti, may dala-dalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat. Buhay man minsan maalat. Tara, sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat. Tara, aralin para sa lahat ito ay maging inspirasyon. Buhay Dagat Vlog, dala-dala kanilang dedikasyon. Buhay Dagat Vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap. Bawat daong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa.
Asin. Yan, para maguna ang asin.
Nyo kami
Maka ano sa iyang unod, makatuhop. Mo tama na. Tapos, 'yon. Meron tayong pang timpla.
buhay, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon kung ano man ang ating Umagas.
Kompleto ricados. Yan, meron tayong timpla. Ate. Slow, di na, di na siya mausi. Oh, tama na. Idot sila, idot.
Gamay na.
Silang. Idot sila. Hmm.
Buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nag Bawat daong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa.
Tapos, lamas. Pasok. Pasok lamas, baru terusnya to.
Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Tara, nood na. Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon kung ano man ang ating nais. Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Buhay Dagat Vlog, lahat ng bagay dapat paghirapan. Dito ay sigurado, daming matututunan. Tara, samahan nyo kami dito sa Buhay Dagat. Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat. Ito ang buhay na sadyang kakaiba. Hindi araw-araw swerte, madalas ay malas pa. Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko para araw-araw ang pamilya ay merong isubo.
Okay, halin na.
Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat taong may dala-dalang
Na, halin na ato ang para sugbaan. Yan o.
Eh, basta na. Haling pa mga kabuhay. Siga na. Kung totoo ni kabaga, na sinugba na na siya. Okay na, tara mga kabuhay. Kasalang na ang atoang inihaw o sinugba. Yan. Eh, punta nga na to, kanang atong sinugba.
Panami.
Nindot. Kilid, yan. Wow. Sana siya.
Luto na. Luto na.
Para dili mapaig mga kabuhay. Okay, yan o. Okay, lamas ato ang kinilaw. Yan, nasa lamas. Burtig lamas na ni. Oh. Puting-puti kayo talaga yung kinilaw natin.
Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon kung ano man ang ating nais. Tara, samahan niyo kami.
Among gilisan og bangil mga kabuhay kay medyo habog na ganina ang among bangil. Ya wow, nindot kayo. Tangkas pag ikog pag wala mo pagbalik. Yan, kita maluto. Ya. Halo na daan ang kamatis o uh, sibuyas. Ito na. Sige.
Gamay lang kay kay di ka kaya.
<laughs> Ang vitamins gitagod na.
Si Jairus di ko kaon.
<laughs> Gitagod na. Nagtimpla na tas tuwang. Oh. Tara na. Ano sa itong kinilaw? Mm. Okay.
Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon,
Oh, sana. Ah, pait.
Sakto sakto.
Sakto, sakto.
ano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging
Wow. Nindot yun.
Kinilaw tangigi.
masipag at bigyan ng dedikasyon kung ano man ang ating nais.
Sawsawan, kanon, tangiging sinugba, kamuting kahoy, lupot nga kanon, ulos tangigi, ikog tangigi.
Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Lahat ng bagay dapat paghirapan, dito ay sigurado daming matututunan. Tara,
Ayun, kaon na mi mga kabuhay, mga kabuhay oh. Mao man ni pila ka buok ni tulo.
Duha.
Duha ka buok kanya. Amo na ning kaonon kay kilaw to sa kuha nila ba. So, mao na tatay kinilaw.
Nugba. Nilaw.
Yun no, sarap.
Ya, mukbangon ta niya mga kabuhay.
Tangiging sinog ba nya ulos.
Oh. Ang ang sobra na sa tong gi, ang ato ang gi kuan na gikilon tong unod.
Kita da.
Okay, dikit kiri.
Nya ay kamuting kahoy. Nya naputay sawsawan.
Sasawan.
Kuha man sili ni.
Pait. Na nakasilid na.
Na sili na. Oh, sige, so ngaon ta ninyo.
Okay. Kau na.
Lord, salamat sa grasya Ginoo, panalangin ni Dios ang tanan nga makaon niini sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Okay, kaon. Ah, ah.
Lord.
Lord.
Mm.
Ang bukol.
Kasa di kasa. Ubus,
Ah.
Ano? Kamay ulo.
Okay na siya.
Ha?
Hmm.
Tro, luto kayo, tro.
Ito. Hmm. Lah, ang sarap niya. Hmm.
Hmm, sarap. Nama?
Dina. Dina, naibata dire. Dina.
Ano ba? Uy, ba?
Dina.
Gulpin kinilaw ah.
Hmm.
Ano ba? Yan naman din.
Dina.
Ito na lang pa ay ano lang plato kay tubangan ka ga.
Eh, ini na japit. Nah, boleh lang.
Ang ano may plato man na bud.
Hmm.
Dapat kamote pa daw.
Ako, ako na lang.
Hmm.
Hindi,
Ako na hulaw na.
Sabi ko iyo.
bilay ko na. Nara, ah, baya. Hmm.
Yak, ah, na.
Sarap.
Na.
Di na lang.
Hindi.
Pre ka tungaw. Pre ka ba?
Ano man di ko
Mo bagid.
Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Tara, nood na. Buhay Dagat Vlog. Dala-dala
Gay may dili kamote be.
Gaano man kahirap
Ini ang kabaya.
Hmm?
Kamote ah.
kailangan lang natin magtiwala, maging masipag,
Hmm.
Dino.
Kaon kayo re.
Nani kabaya, may may kuha. Tama na lang kaon.
Tara, samahan nyo kami.
Hmm.
Ayun na lang, amo ka na. Ah.
Ano na?
Kuha ka to gamay plato ga ako kinilaw.
Hmm.
Hang ba na?
Kabaya.
Ma.
Nanda.
Kinilaw, kinilaw.
May japit? Ah, kinilaw man lang lula ma.
Ano tayo ko dai kinilaw dai.
Hmm. Ini ya.
Ko japit.
Ah.
Man.
Cepet ya.
Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko para araw-araw ang pamilya ay merong isubo. Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat daong may dala-dalang ngiti, may dala-dalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat, buhay man minsan maalat. Tara sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat. Tara aralin, para sa lahat ito ay maging inspirasyon. Buhay dagat vlog, dala-dala kanilang dedikasyon.
Na.
Japit.
Rabbit gani.
Buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong
Muti lang ah sila. Di mo kamuti.
Adi na.
nagsisikap.
Pada mo lang ma-floor na.
Bawat sulong dala-dala
Hindi mo kaya nagpalit.
Napaspasan niya, kami naghana.
Tara samahan nyo kami.
<laughs> Anong kabuhay oh?
Tubig. Tubig, tubig.
<laughs> Nakakaon ng sili.
Tubig.
<laughs> Hmm.
Dala-dala
Tubig sa tubig. Ato kanila tubig ha.
ano man kahirap kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon.
Lamay magandang sili nga kanang dili bitaw ka. Sa nana oh. Gusto pa na ko nagbugaw ng sili.
Kung ano man ang ating nais, tara samahan nyo kami
Tubig itong nilawak ko na kita na.
Buhay Dagat Vlog.
Masil ka kilaw abi?
Ang buhay talagang mahirap,
Hmm, ilad-ilad lang. <laughs> Hmm.
ay patuloy tayong nagsisikap.
Ano kay hang kay dili labi.
Bawat sulong dala-dala pag-asa.
Tilapan yung tubig sa ba? Hang kay kinilaw.
Samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Ano ka ang kamot?
Tara, nood na.
Sa istorya. Kami ya. Sakto.
Kinilaw.
Kamu ra po nagtimpla.
Gusto ko gano'n.
Singo kita mo diha kay.
Na.
Oh, tanawan niyo.
Palingot. Hmm?
Dami kayo tangige.
So, subang kaon.
Oh, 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 oh. Dami kayo. Tambo kayo tangige. Kamo diha sa Manila. <laughs>
Hmm.
Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon Kahirap ang kailangan lang natin magtiwala, Maging masipag, dedikasyon.
Hala. Sabi na Hmm. Ah, tapos sa pag iba niyo. Kaya sa taas ang mga viewers no. Ya, bakbaka na.
Kung ano man ang ating samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Sabi ka mo tiyo. Pag iba ni. Nilaw. Hmm.
Sa taas ang kilo dia, Luzon.
Lahat ng bagay dito ay
Banana kapil na pod.
Mukbang na po may pod. Kaon.
matututunan. Tara, samahan nyo kami dito sa Buhay Dagat.
Hmm.
Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat. Ito ang sadyang kakaiba.
Ang na ko bay.
Hindi araw-araw malas pa.
No. Buti oh.
Pero ang maganda ay hindi
Mahal ng uban kay wala pagkaon.
Kamuting kahoy.
Amo diyon niya ha akong kamot lang.
Ang pamilya ay Ang buhay dagat sadyang hindi madali,
Ha?
Ha?
Kaon.
pero sa bawat tao may dala-dalang
Hmm.
Ano?
Tama siya.
Kamote.
pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat, buhay na minsan maalat.
Ha?
Tara, sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat.
Ah.
Tara, aralin para sa lahat ito maging inspirasyon.
Bo. Kames.
Buhay dagat, dala-dala kanilang dedikasyon.
Hoy.
Buhay dagat vlog. Ang buhay talaga mahirap, pero ang pinakamaganda patuloy tayong nagsisikap.
Way na kay. Okay. Salamat. Ang mukbang sa tuwang baha karon.
Ay, hapit na mo nahungit.
Kaya shout sa tanan og sobrang thank you.
Manami kaon dito.
Ah.
Nice star apple ni Manila.
Ah.
Ang payos.
Ganun po tao.
La, grabe oh.
Hmm. May aga ko kayo?
Ta, Star Apple.
Jay, ipisik ko lang. Ipisik ko papa mo.
Hmm.
Asawa na kamo tema ang gamay.
Gikan pa to sa punuan.
Ah.
Ala.
Lang, pwede ako.
Ala, <laughs> hinay.
Hmm.
Ala.
Ta.
<laughs> Ta.
Muna yung palinis ko buhay.
Pagnagas, oy.
Hmm.
Ta, belum ni ah.
Hmm.
Lutag ito na.
Ang kayo? Na, namang rin, namin sa, namin rin pangkabuhay sa punuan sa kay Miko. Ah, nakibunga oh. Magkaon na, nagkuha lago. Na.
Tuyok na ta, tuyok.
Hmm. Kalami ah. Ang taming isa.
Tara, napagid oh, atong itong konto. Daon. Ubos ang kinilaw.
Kami ano ko na sa tanahan.
Tapos na.
Ubos na gani.
Ubos na.
Ubos na daw. Aw. Ganina pababaliban ka sa kituhod mo.